Isang O F W from Saudi Arabia ang sumugod sa programa ni Tulfo matapos nga nitong ireklamo ang kinakasama nito sa Pilipinas. Kung sino pa nga talaga ang tatamad-tamad na lalaki at walang pakinabang ay siya pa talagang malakas ang loob ng gumawa ng ganito. Hindi nga lang nilayo ng lalaki ang loob ng mga bata sa kanilang ina, sinisiraan pa nga nito ang kanyang asawa sa mismong amo nito sa Saudi Arabia sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga malisyosong text. At sinabi nga niya sa mga amo nito na mag-ingat daw sa kanilang katulong dahil mahilig daw itong makipaglaro ng apoy. At para sa buong detalye, panoorin natin ang video na to.
Hindi po kayo kasal, no? Nung, so, live-in partner po kayo.
Hindi po, hindi po. Opo, live-in part
Ah, ilang taon po kayong ah, nagkaroon po ng relasyon?
Since twenty thirteen po, pero
At kayo po ay may dalawa pong mga anak.
Opo, opo.
Uh,
As in battered live-in partner po ako since twenty thirteen. Tiniis ko po yun. Binubugbog niya po ako. Since 'pag nakakainom po siya, tinitiis ko po. Nambubugbog po siya, nagseselos po siya. Lahat ng barkada ko hindi ko pwedeng makausap. Makipag-usap lang po ako sa lalaki, pagseselosan niya na po.
Ma'am Criza Quejada na siya po ay isang O F W.
Opo, opo.
At in fact,
Ako po isang domestic helper.
sa Saudi Arabia.
Opo.
At uh, habang kayo ay nasa abroad, yung mga bata ay naiwan dito sa inyong sa live-in partner po nila.
Iniwan ko po sa kanya since na inayos ko po sila sa Taguig, sinettle ko po sila sa Taguig. Pero ang ginawa niya po, habang nagpapadala ako ng pera, nilulustay niya po ang pera. May message pa yan na susunugin ko yung pera, isusugal ko yung pera na pinapadala ko.
Okay. Kamusta naman po yung mga bata? Meron bang ginawa rin na pagmamaltrato dito sa mga bata?
Wala naman po, pero ang, ang sa akin po, bine-brainwash niya po yung bata. Hindi ko po nakakausap ang bata six months, incoming seven months.
Nilustay lang din naman pala yung mga ginamit po ninyo.
Opo. Since po nagpapadala ko ng pera, hindi pa po sapat ang eighteen thousand. Tapos yung mismong nagpapadala ng pera, yung driver namin, pinagseselosan niya po, pagsasabihan niya, minessage niya po ng masasakit na salita. Although yung pati yung amo kong babae, minessage niya na, ingat-ingat po kayo kay Krisa, nakikipaglaro po siya ng apoy. Eh, although doon po ako natakot, ibang ugali ng mga amo namin.
Ano pong nagbago, no? Bakit ngayon ay kayo na ay naglakas loob? Ngayon ay gusto niya nang tapusin itong inyong pagtitiis.
Sobra-sobra na po. May death threat rin po sa pamilya ko. Nasa Saudi Arabia po ako. Pinad- nagsabi siya na maiuwi ko na yung mga bata dyan. Pinadalhan sila kaagad ng pamasahe. Tatanggapin ng magulang ko yung mga anak ko. Since sabi niya, hirap na hirap kumain. Ito naman ang nanay ko nagpadala sa kanila ng pamasahe. Wala po mga anak ko na dumadating. Sabi niya, kesyo daw tinatago ako ng magulang ko na wala pa naman po, tal- totally ako nasa Pinas. Na pag nakita niya daw po ako is papatayin niya daw po ako. Isang sabugan lang daw po.
Ako talaga binabaliw mo? Sabi ko sa'yo, wawasakin ko lahat ng gamit dito. Hindi ka talaga nakikinig. Huwag mo akong didemonyohin.
Sino bang bumili ng rep na yon, ng mga foam na yon?
Sa kapatid ko po yun, na O- O F W din po.
Oh, hindi rin pala sa inyo.
Since na sabay rin po kami umalis ng ate.
Ah, ma'am, nasan po yung mga bata nung ginagawa niya po yun?
Yung ginagawa niya po yun, nandun po sa sopa yung anak kong lalaki.
So, nakikita po?
Natutulog po yung anak kong lalaki. Doon po ako natatakot kasi eh, baka po na saksakin niya, ma- mawala siya sa sarili niya, saksakin niya yung anak kong lalaki natutulog sa sopa.
Ay, attorney. Okay. Opo, ma'am, ano po yung binibigay niya na rason? Bakit daw po niya ginagawa yun?
Hindi ko agad masagot ang tawag. Eh, eh, magkaiba po ng oras, five hours ahead ang Philippines. Hindi ko po agad masagot ang tawag. Hindi ko po agad ma-message kung na totally na imbis na magpapahinga na lang ko, ibibigay ko pa yung oras sa kanila.
Hmm.
Hindi po. Dalawang, ala, dalawang twins po ang alaga ko.
Sa-
Hirap na hirap po ako magbigay ng oras.
Okay, so in short, ma'am, si Mister Eric po ay nagseselos? Ganun po ba ang sinasabi niya?
Parang ganun po. Pero wala po daw pang pagselosan. Pero lahat ng tao dun sa amin, driver, yung amo ko, pati yung katrabaho ko na dating umalis, pinagme-message niya po.
Ano pong sinasabi?
Niya, kamusta? Eh, ano bang ginagawa ng asawa ko dyan? Yung ultimo, yung driver nagsabi sa akin na pinagmumura ko ng asawa, asawa mo. Ako lang naman nagmamagandang loob, nagpapadala ng sahod mo. Bakit kailangan pagselosan ako?
Ah, kanina nabanggit ni Shari na lumapit kayo dito. Uh, well, primarily kasi gusto nyong uh, mabawi ang inyong mga anak.
Opo. Opo.
These are seven-year-old and uh, ten-year-old.
ten years old.
Yung mga bata, asan na sila?
Um, kahapon po tumawag sa akin yung teacher ng anak ko ngayon. Although kahapon ko lang po talaga nalaman na binigay niya sa teacher yung anak ko, yung babae.
A- Anong ibig mong sabihin binigay?
Hi, iniwan niya po.
Iniwan, ganun na lang.
Nagbigay po ako ng pangpaaral sa anak ko, pero hindi niya po pinag- pinag-aral yung dalawang bata.
Hindi naka-enroll yung mga bata, ganun ba?
Naka-enroll naman po siya pero sa, sa Taguig. Nilikas niya po sa Zambales, pero yung mga papeles nasa Taguig pa po. May picture po ako dati na pumuputok ang nguso ko, may black eye ako. Hindi ko po sinasabi sa magulang ko kasi ayoko yung away namin. Gusto ko sa amin na lang.
Wa- Was there any chance po na, na, na i-report nyo to sa mga authorities?
Meron pong blatter sa Malabon na pananakit niya sa akin noon at yung mga death threat, banta niya sa ako lang po, nagtsatsaga lang po kasi ayoko maging broken family.
Okay, and
Okay, okay.
Pag nagpapadala po ako, eighteen thousand, sometimes nineteen, two weeks lang po, nakakautang pa po ako sa five six. Tapos sasabihin ng anak ko, ma, wala kaming pagkain. Sinugal ni Papa yung pera.
nako. Ma'am, may ano ba to? Ito po ay nasangkot na po sa illegal drugs.
Marami pong nagsasabi.
Pero hindi niyo po na-confirm.
Na-confirm ko po noon, since sa Valenzuela po kami.
Naglalasing po siya, nagsus-, nagsasabong.
Opo. Ang sabong niya po sa Zambales kasi nag-caretaker po kami ng bahay noon. Siya po yung handler ng mga manok.
Hindi ko po sir kinuha yung mga anak po namin. Iniwan niya po sa akin gawa po ng nag-abroad po siya.
Tapos po, ang usapan po namin, dahil po yung inuupahan na apartment ng ate niya ay bibitawan na po, umuwi po muna daw kami dito sa nanay ko. At after one month po, pag nagpadala po siya ng pang-down po ng bahay namin.
Teka lang ah, 'di ba?
Eh,
Ikaw mismo nagsabi na ikaw uuwi kayo ng Zambales para maghanap ka ng trabaho para tulungan ako. Pero anong ginawa mo? Sa akin mo lahat inasa. May tinulong ka ba simula nag-abroad ako?
di ba nga ang,
'Di ba wala? Ang kapal pa ng mukha mo na maglustoy ng pera.
yun na nga eh.
Sasabihin mo.
Alam ko wala akong, alam ko namang wala akong naitulong simula nung nag-abroad ka. Eh di ba ang sabi ko naman sa'yo, paano nga ako makakapagtrabaho? Eh, hindi ko nga maiwanan si King King. Ay, ilang taon pa lang yung anak mo? Ilang taon pa lang si ate?
Kaya nga 'di ba, nag-message ka sa nanay ko na, ma, iuuwi ko yung mga bata dyan.
Ag-
Kami naman, ang nanay ko nag-aantay. Sabi nila, sa, tinawagan nila ako nasa abroad ako. Nag-message si Eric na iuuwi ang bata. Pero walang, nagpinadalang ka ng pera, walang Eric na dumating. Walang Enrique Angel na dumating. Ano pala yun? Tapos kinabukasan, puro death threat ang magulang ko.
alam mo ba ang alam... Oh, sige. Sige. Okay, sige. Ganito. Alam mo ba kung ano sinabi ni Mama nung pumayag ako na iuwi yung mga bata? Ang sabi ni Mama, i- oo.
Dalawang bata lang ang pwedeng tumira doon. Dahil hindi ka na pwedeng tumira doon.
Oo, dalawang bata lang ang pwedeng tumira doon at hindi ako pwede doon. Eh, sino ba naman tatay ang ayaw makita ang anak? Sige nga, tatanungin kita.
Eh bakit mo hiniwalay yung anak kong babae?
Kasi nga, al- ay nako, Diyos ko, kapos na kapos nga kami nung nakaraan. Nung mga nakaraan, talagang wala ako, kahit may ekstrahan, wala talaga. Halos nagpapalakad-lakad kami dalawa dito ni King King sa palengke para may maekstrahan lang ako.
Akala mo nagbibiro ako na. Akala mo nagbibiro ako. Two months akong na-stuck sa Saudi Arabia nang walang trabaho. Pero anong yung sinasabi mo? Napaka-imposible naman yan. Hindi ka pa ba nagpapadala? Kahit nga nasa ospital ako noon, di ba sabi mo, wala ka pang sahod? Nasa ospital ako.
Po.
Sir, paki-explain na lang po kay attorney kung ano po yung napanood niya patungkol po doon sa sinasaksak niyo po yung foam at gayon din yung ref
Na may kasamang pananakot, ha?
Opo.
na
Ah, sir, nadala lang po kasi ako, sir, talaga ng ano nun, ng galit. Kasi po gawa po ng nag-chat po siya sa akin nun. Na ang sabi po niya, mag-aasawa na lang daw po siya ng ibang lahi.
Walang chat na ganon. Paano hindi ako magsasabi na, tigilan mo nga muna ako. Puro anong pinagsasabi mo sa driver namin.
Paano walang chat? Wala kang, wala kang chat nun?
Huwag kang sinungaling.
Eh di, ba't hindi mo tanungin yung anak mong babae?
Huwag kang sinungaling.
Yung anak mong babae ang nakakita ng chat niya, ng chat mo.
Huwag na. Na-brainwash mo na eh. Huwag kang sinungaling.
Honestly, I am disturbed dun sa napanood ko kanina. Uh, sabi po ninyo, Sir Eric, na kayo ay nabigla lamang, pero just the same, hindi po katanggap-tanggap na ganun na lang po, no?
Opo, opo. Opo, opo.
May pananakot. Okay, at dito may alegasyon pa si Ma'am Criza na hindi naman pala first time yon, no?
Opo.
Apparently, since twenty thirteen pa, paulit-ulit na sinasaktan ninyo ang inyong live-in partner. Okay, una sa lahat, ha? I, again, uh, tayo dito, no?
Opo. Opo.
Kami dito sa sa studio, ang dami na naming naririnig na ganitong mga instances, and hanggang ngayon kami pa rin dito ay nabibwisit pag may mga napapanood, naririnig na mga ganyan.
Opo.
And secondly, yung nabanggit kanina ni Ma'am Criza na kinuha mo na nga yung mga bata, Tapos apparently, ibinigay mo pa doon yung isa, yung babae, doon sa teacher.
Opo, opo, opo.
Opo, kasi tumawag po
Opo.
Sir, Sir Eric, ganito ha.
yung teacher.
Uh, we are concerned for the safety of Ma'am Criza, okay?
Po. Po.
And we would like sana to give a solution to this problem.
Opo.
Una sa lahat, ang gusto namin dito, mahinto. Mahinto yung nangyayaring pag-aabuso. No one deserves these kinds of violence. In fact, this violence must be punished.
Opo.
So, Sir Eric, no? Uh, wag mo nang ibato kung ano man pang gusto mong ibato dito kay Ma'am Criza. Tumulong ka na lang muna, no? Sir Eric, una sa lahat, are you willing na ibalik kay Ma'am Criza yung mga bata?
Nagmamakaawa naman po sana ako sa kanila. Huwag naman po sanang ilayo sa akin yung mga bata. Yung, ba- yung mga bata na lang po ang buhay ko, sir.
We can make a compromise. Ibalik mo pa rin yung mga bata kay Ma'am Criza, okay? Pero mabibigyan ka ng pagkakataon na mabisita sila. What do you think, Sir Eric?
Hindi ko po alam, sir eh. Ay, na, mahirap din po sa akin. Talaga pong sobrang hirap, sir. Po.
Sir Eric, kailan po kayo huling gumamit, sir?
Matagal na rin po, ma'am.
Mga kailan po?
Last month po yata, ma'am. Mga isang buwan na po mahigit, ma'am. Ganun.
Isang buwan na po. Okay.
Opo.
Aminado naman kayo, sir.
Opo, ma'am. Hindi ko naman po. Ang parang awa mo naman na, oh. Huwag mo naman sa akin ilayo yung mga bata. Parang awa mo na.
Hindi ko hindi ko sila ilalayo sa'yo, pero kukunin ko yung mga anak ko.
Nakikiusap ako.
Kukunin ko yung mga anak ko sa'yo.
Nakikiusap naman ako sa iyo.
Bakit nung nakiusap ba ako sa'yo na ibalik mo ang anak ko sa nanay ko, pumayag ka ba? Di ba hindi? Puro pagbabanta, isang sabugan lang yan.
Isang, ba, isang magulang, magulang ako.
Ano?
Magulang ka rin.
Magulang kang walang kwenta.
Ayaw naman natin na ayaw natin malayo sa isa't isa yung mga bat, mga bata.
Di ba pinabilang ko ng cellphone yung anak mo?
Eh, hindi ko naman alam na
Pinabilang ko ng cellphone ng anak mo. Ano ginawa mo?
hindi
One week lang, binenta mo na. Madami nagsasabi, ang payat-mayat ng anak ko.
naku po, ginaga. Tanungin mo, tanungin mo, tanungin mo nga sila kung ginagamit ko sila.
Masakit sa akin yun. Iniwan ko silang okay. Hindi sila makausap. Tapos ngayon paghihiwalay mo yung dalawang magkapatid.
Uh, Sir Eric Bigtas, you have to return the children.
Hindi ko. Opo.
Even in the eyes of the law. Pag illegitimate po yung mga bata, which they are in this case, hindi naman kayo kasal ni Ma'am Criza, the custody and parental authority, nasa nanay lang po yan.
Opo.
We will get, Shari, a protection order uh, para pagbawalan muna itong si Eric na lumapit dito kay Ma'am Criza.
Sir, sir,
Opo.
Sergeant, ang hiling ko lang po sana sa inyo, uh, Master Sergeant, tulungan naman natin si Ma'am Criza. First, we gather, no, yung kanyang testimony, ano po yung mga ibang ebidensya na maibibigay po niya. At siguro, and secondly, uh, pwede po ba tayo manghingi ng protection order if not from the court, siguro from the barangay para mas mabilis. Eh, Sir Roel, Uh, maari po ba naming hingin ang assistance po ng ating M S W D uh, in coordination, no, kung ng social welfare, kung asan naman po yung, yung bata, let's get an assessment.
Opo, opo. Yes, attorney. Actually, attorney, kaninang, kanina, uh, nakipag-coordinate na po ako doon sa teacher nung bata na kung saan na, nandun po siya. Nasa bar- kabilang bayan nga lang po sila ngayon, attorney.
Opo,
Pero ang sabi po sa akin ng teacher, if anything, uh, willing naman po siya na ibigay kaagad yung bata.
Ah, okay, good, good. Sir, let's ensure na yung bata na yan, kung makuha, uh, ma-turn over po sa inyo, sa, kay Kriza, no, sa nanay lang po natin ibibigay.
Yes, attorney, opo.
Sir Roel, ngayon din po sana, pa-pull out na din po natin yung bata. Ah, sasamahan na din po namin sila Ma'am Criza sa inyong tanggapan po.
Yes po, magkita na lang po tayo ulit mamaya-maya po.
Ah, maraming salamat po, sir. Papuntahan na po ng inyong tao doon, ng inyong team. Gayon din po, ah, i-coordinate nyo na din po sa W C P D po ng ah, San Felipe Zambales po, no? For assistance and sa barangay din po.
Yes, ma'am.
Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
So, ayan, uh, Sir Eric, yung isa pa pong bata, no, si, ibalik nyo po si sa kanya.
Magandang hapon din po.
Hindi ko naman po, hindi ko naman po sir ilalayo yung mga bata eh. Ando lang naman po sa bahay. Hindi ko naman po sila itatakas ulit.
Kukunin sila.
Kailan po namin pwedeng sunduin si
Opo. Sabi po ni ma'am kanina, pinaparescue na po ngayon.
So, wag niyo pong ibababa yung linya at ah, kakausapin din po kayo ng staff namin.
Opo. Opo.
Ma'am, ah, ipo-pull out na po muna natin yung bata doon.
Opo, opo.
Ha? At ah, on the, ah, on the way na rin naman po ang M S W D and W C P D po sa area. And ah, samahan po namin kayo sa San Felipe.
Ma'am, kami po dito sa studio, kina Senator Raffy Tulfo, kay Congresswoman Jocelyn Tulfo, kaagapay niyo po kami.
Opo. Opo.
Kakampi niyo rin po yung batas. Lahat po ng mga batas na napag-aralan ko, papabor po sa inyo.
Oh, thank you po.
Okay?
Opo, thank you.
Para sa mga anak ninyo at para pagbayaran din ng inyong dating live-in partner lahat ng pang-abusong naranasan po ninyo.
Thank you so much po.
Okay?
Medyo nakakaalarma nga ang mga ganitong pangyayari, lalo na sa kaso ng mister na aminadong gumagamit ng pinagbabawal na droga. Sa mga ganitong sitwasyon nga, ang mga bata talaga ang pinakaapektado dahil sila nga ang posibleng mapagbuntunan ng galit ng kanilang ama kung sakaling hindi nito makontrol ang kanyang sarili na pwedeng humantong sa isang krimen. Kaya naman, kung mismo kayo ang nakaka-experience ng mga ganito at may mga ganitong klase kayong taong kinakasama, ay mas mabuting makapaghiwalay na kayo at huwag magdalawang isip na magsumbong sa kinauukulan. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.